Kahulugan ng paalam sa panaginip. Ang mga panaginip ng paalam ay hinuhulaan ang mabuti at masamang panahon. Ito ay isang panaginip na nakasalalay sa iyong damdamin upang mahanap ang tamang interpretasyon. Ang pamamaalam sa maraming tao ay tila mapait at malungkot dahil sila ay mawawala. Kadalasan sa mga panaginip na may paalam, may mga luha ng kaligayahan. Maraming tao ang naniniwala na ito ay isang senyales upang magsimula ng isang bagong paglalakbay o magbago ng direksyon para sa isang mas magandang bukas. Kahit na medyo nagbago ang konsepto, hinuhulaan pa rin nito ang isang bagong direksyon. Gayunpaman, kung nanaginip kang magpaalam, nagbababala ito tungkol sa mga bagong balita na paparating na. Kailangan mong malaman na ang kahulugan ng iyong panaginip ay nakasalalay sa uri ng paghihiwalay. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng isang paalam? Kung magpaalam ka sa isang tao, ito ay dahil makakatanggap ka ng ilang balita. Ang mga damdamin ay may mahalagang papel kapag nananaginip kang magpaalam sa isang tao. Ang bawat detalye ay may iba't ibang kahulugan at kailangan mong tandaan ang lahat ng mga sitwasyon. Nasa artikulong ito ang ilang mga halimbawa kung paano nabuo ang panaginip tungkol sa depende sa konteksto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpaalam at umiyak. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng masamang pagbabago na paparating sa iyong buhay. Ang iyong mga plano sa ilang mga tao ay hindi napupunta sa gusto mo at ikaw din ay kinakabahan sa iyong mga emosyon. Kung nanaginip ka ng paalam at pag-iyak, ito ay senyales na ang iyong pagkakaibigan ay mali at napaka-impokrito. Sinasamantala ka nila sa mga oras na kailangan ka nila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaghiwalay sa isang tao. Ang panaginip na makipaghiwalay sa isang tao at pumunta sa kabilang direksyon ay nagpapahiwatig ng masamang balita ay darating sa iyong buhay. Kung nagpaalam ka sa isang tao at walang pakialam ang ibang tao kung umalis ka, ito ay senyales na ang iyong relasyon ay walang kabuluhan. Kung nanaginip ka makipagkamay sa ibang tao, ito ay senyales na puputulin mo ang pakikipag-ugnayan sa isang tao. Ngunit ito ay pansamantala at para sa ikabubuti ng dalawa. Ang panaginip ng isang paalam at ang paglitaw ng malungkot ay magpapahiwatig na ang sitwasyon sa ekonomiya ay hindi bumuti sa lalong madaling panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpaalam sa isang kaibigan. Ang isang panaginip na may paalam ay maaaring hulaan ng sakit o pag-aalala kung ang mga kaganapan sa iyong pagtulog ay napakalungkot. Iyon ay isang senyales na nabag- nagbababala sa iyo ng hindi ka nais-nais na mga pangyayari sa iyong buhay pamilya.
Kung sa panaginip mahinahon ang pakiramdam mo, senyales ito na may mga taong aalis sa buhay mo. Gayunpaman, hindi sila mawawalan ng pakikipag-ugnayan at palagi silang mananatili sa iyong tabi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalay sa pamilya. Ang panaginip na mawalay sa iyong pamilya ay nagpapakita na ikaw ay naghahanap ng kalayaan upang mapabuti ang iyong sariling buhay. Ito ay isang tahimik na oras sa iyong kakayahang galugarin ang mundong ito ng mag-isa. Sa nakalipas na ilang linggo, napag-isipan mong gumawa ng mga pagbabago na sapat na malakas, ngunit nag-aalala ang iyong pamilya para sa iyo. Ang panaginip na magpaalam sa mga miyembro ng pamilya ay hudyat para magsimula ng bagong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpaalam sa iyong ex. Kapag nanaginip ka magpaalam sa iyong ex, tanda ito ng pagbabago, lalo na kapag gusto mong palayain ang iyong sarili mula sa mga makamandag na tao sa iyong buhay. Gusto mong pagbutihin ang iyong katayuan sa ekonomiya at panlipunan sa tamang landas sa mga susunod na araw. Ang panaginip na ito ay isang senyales din na darating ang sitwasyon upang subukan ang iyong katapatan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang masayang farewell party. Ang isang panaginip na may isang masayang paalam na partido ay nagpapahiwatig na ito ang oras upang isara ang lumang ikot. Magsisimulang magbago ang lahat sa iyong buhay. Panahon na upang pagalingin ang mga lumang sugat, humingi ng tawad sa mga karapat-dapat at tanggapin ang paghingi ng tawad sa mga hindi naniniwalang hihingi sila ng tawad. Makakahanap ka ng mga bagong pagkakataon at kalaunan ay isasara ang masamang ikot sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpaalam sa harap ng mga tao. Ang panaginip na magpaalam sa maraming tao ay nagpapakita na hindi ka nasisiyahan sa iyong mga aksyon at gusto mong magsimula ng mga bagong direksyon. Nais mong alisin ang lahat ng nagdudulot lamang ng mga problema o hindi nagdadala ng magagandang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaghiwalay sa mga alagang hayop. Ang isang panaginip ng paghihiwalay sa isang alagang hayop ay nagpapahiwatig ng isang muling pagsasama sa isang espesyal na tao mula sa nakaraan. Malapit nang dumating ang mabuting balita, ipakita ang iyong atensyon sa mga paparating na tawag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaghiwalay sa mga kaaway. Ang panaginip na magpaalam sa kalaban ay nangangahulugang lumayo ka sa mga nagtaksil sa iyo. Gayunpaman, pinananatili mo pa rin ang pakikipagkaibigan sa kanila. Ito ay isang makabuluhang pagbabago na dapat mong gawin sa iyong buhay.